Hello guys! Good morning! Welcome to my channel. For today's video is magsisimba muna tayo bago pumasok sa work. Andito ako sa San Francisco Church, dito sa San Francisco, Naga City. Tara guys, pasok na tayo. Ito yung church dito sa sentro Naga City na pinakamalapit. Kung mag-shopping ka, pwede kang dumaan muna dito bago mag-shopping. Napakalapit nito sa sentro Naga City. Maganda guys, sa araw-araw, lagi tayong nagpapasalamat kay Lord sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. Bago tayo magsimula ulit ng trabaho, pasalamatan natin yung lahat ng blessing na natatanggap natin sa araw-araw, sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, masama man o maganda yon, kailangan nating pagpasalamat kay Lord. Taimtim natin ihingi ng tawad lahat ng kasalanan natin sa araw-araw na ginagawa natin. Kailangan natin humingi ng tawad kay Lord. Gusto ko magpasalamat kay Lord sa buhay na binigay niya. Wala akong ibang hihilingin kundi ilayo mo po kami sa kapahamakan.